Maulang umaga sa ating lahat mga katikim. Magluluto ako guys ng chicken hainanese, pero chicken breast yung aking gagamitin. Madalas ang ginagawa talaga guys ay isang buong manok yan. Ang sa akin naman guys ay puro laman. And then, ayan nga guys, naglagay na ako ng asin at bawang. Ayan, mix lang natin to guys. At lagyan natin ng rice wine vinegar. Ayan. Yung sakto lang guys kasi pag naparami ay sobrang asim. Ayan. Tapos dito naman guys sa isang plato, ayan, nagready na ako dito guys ng luya at saka onion leeks. Ayan. Lagay lang natin tong chicken kasama na yung sauce. Saidin natin yan guys kasi nandiyan yung rice wine vinegar. Ayan, steam na natin. Hanggang ano guys, 40 minutes lang. Minsan naman guys ay nasa 30 minutes. Ayan, depende sa chicken. Ito kasi yung chicken na breast guys ay medyo makapal kaya 40 minutes. Ito naman guys ay tirang lechon kawali. Ayan. At gagawin ko siyang sisig. Naglagay na ako ng konting oil. Gisa natin yung bawang, sibuyas. Simpleng sisig lang to guys. Bell pepper. Gisa lang natin to ng konti. And then dito naman guys ay naglagay na ako dito ng konting mayonnaise. Ayan, konting sugar at saka kalamansi. Ayan. Ito na nga guys, ilagay na natin tong karne na aking hiniwa. Ayan. Dahil nga na-miss nga ang sisig, buti na lang may natirang lechon kawali na hindi ko pa naluto guys. Ito na nga, naglagay ako dito ng oyster sauce at paminta. Ayan, halo ko na siya, kaya lagyan natin ng tinimplang mayonnaise. Ayan, halo lang natin to guys. And then, lagyan natin ng sili. Siling haba or sili pang sinigang. Sibuyas at saka bell pepper. Lagyan din natin guys ng butter, 1/4 lang. Ayan, hanggang sa matunaw yan guys. And then, pag natunaw na, maglagay tayo ng itlog. Ayan. Ang 4 na pirasong itlog. Nadurog pa yung isa. Mga nadurog na siya guys kasi madikit na. And then, takpan natin.
Ayan, medyo luto na to guys. Mag-garnish tayo ng onion leeks. Ayan, para magandang tingnan. Takpan natin hanggang sa maluto tong itlog. Ayan, luto na guys. Ganito yung gusto kong luto guys, itlog. And then dito naman guys ay magpapainit ako ng olive oil. Ayan. Ito guys ay ginger, garlic, sugar, and then onion leeks. Lagay lang natin ito lahat guys. And then lagyan din natin ng konting Kikkoman soy sauce. Konting-konti lang. And then lagyan natin ng konting sesame oil din. Ayan. Tansya-tansya lang guys. Tapos itong ininit na olive oil, lalagyan natin dito. Ayan. Tapos, haluin natin. Ito yung sauce ng chicken Hainanese. Ito na guys, luto na tong chicken. Ayan. Nagtutubig talaga yan guys kapag na-steam. Ayan, hiniwa ko na nga guys gamit tong gunting. Ayan, sakto lang yung pagkaluto niya guys. Kasi pag nasobrahan siya ng steam, nagda-dry yung laman. And then ito guys, ilagay natin tong mga para pan decoration. At lagyan din natin ng konting sabaw. Ito na guys, ang chicken Hainanese na chicken breast. At ito na guys yung aking mga naluto, chicken Hainanese at sisig lang guys. Ito yung mga lumang ulam, wonton soup. And then, ayan, Peking duck at saka chicken Hainanese. Salamat! God bless everyone!